Hello po, it's another day here at Linda's Home, and for today's episode po is magkakaroon tayo ng mga update dito sa ating kambingan. Ang magiging topic po natin is paano po ba natin malalaman na malapit na sila manganak or yung mga pwede nating mapansin na buntis sila, kasi meron pa kaming natitirang dalawang kambing dito na gusto namin pakita sa inyo yung before, ah, nila manganak. Po yun, gusto lang po namin magpasalamat ng Linda Fam kasi umabot na po tayo sa one thousand o almost one thousand one hundred plus na po. Ah, and gusto lang namin magpasalamat kasi kahit late po ang mga uploads namin or super tagal kami mag-upload is, ah, patuloy nyo pa rin po kaming sinusuportahan. Marami pa rin po na rin ng parami sa ating family or sa ating backyard fam. So maraming maraming salamat po sa patuloy niyo na pag-support. Samahan niyo pa rin po kami sa aming backyard journey. Before po ipakita yung mga inahing kambing na buntis is gusto ko lang po kayong i-inform na wala na yung aming mga box dito, yung mga lalaki. Si, ah, Blackie, si Burger, si yung dalawang magkapatid, si Leo at si Mateo. Kasi ina, um, binenta na po namin sila, kapalit po yun ng isa pa pong inahin. So, bakit namin binenta yon? Kasi nga po mga box sila, so hindi natin pwede silang iiwan dito sa ating farm. Iniiwasan natin yung mag-inbreeding, lalo sila ng palaki. Especially si F three kasi almost a year na siya dito and marunong na siyang mangasta. Ayun na nga po, dahil before mag-end ng twenty twenty-three, may mga kambing po tayo ng anak. December twenty-five, meron po tayong inahin na ng anak na si Romy, dalawa po yun. Unfortunately, namatay yung isang kapatid na lala, na babae. Isang lalaki, isang babae na first time namin magkaroon ng, yan, namatay yung doeling namin. It's okay kasi nakasurvive naman na po si, ah, yung isang buckling namin, which is pinangalan po naming Mallows. Ah, tapos nanganak na rin po, ayun, si Donna Bell, nanganak na naman. Buckling na naman siya. So, sa aming farm, mas produce kami ng mga la-, lalaking kambing. Di namin alam, baka siguro kay F four dun sa back namin.
Sungay na siya. Ang galing, ang bilis. Yung kapatid niya na doeling namatay, eh, pero positive pa rin tayo kasi meron namang natirang isang lalaki. Yan. So, ayan, si Donna. Si, ito si Mocha. Mocha! Tsaka si Bean. Ah.
Dede sila. Ming. Ito po ang magiging example namin na naman, si F two, ang aming everlasting kambing. Ito. Dahil siya ay parang malapit na rin mag-anak. Ayan, oh, super laki na ng kanyang tummy. And kung makikita nyo, laki na rin yung kanyang dede. Pakita mo nga. Ayun, oh, laki na ng dede niya din. Oh. So, expected ulit namin is dalawa, pero okay lang kahit isa basta healthy, no? At ito pala, so yung nabenta namin kambing ng mga lalaki, ito po yung binili namin.
Bella ay expected or buntis siya nung nabili namin. Uh, hindi namin alam yung exact date ng, uh, nakastahan siya, kaya hindi rin namin mabilang kung ilan o kung kailan siya manganganak.
Si Bella, tsaka si F two na lang po ang hindi namin nanganganak na kambing dito sa farm. Ayan. Eee, sweet naman eh. After ilang years, ngayon ka lang nag-sweet sa akin. Mm, yan. Yan si Bella. So, dalawa na lang sila. Pero feeling namin, hindi pa ganun ka-matured or hindi pa ganun kalaki yung mga anak niya sa tiyan niya kasi maliit pa yung tiyan niya eh. Pero compare nyo doon sa video na nakuha namin, medyo lumaki-laki na din siya.
So, nabanggit ko na rin po sa mga past vlogs namin na iba talaga pag maganda yung napagbilhan nyo ng kambing, which is katulad po ni F two, every vlog na lang <laughs> siya na lang fini-feature namin kasi siya yung parang regular yung pagbubuntis, regular yung pag-aanak, at never siyang namatayan ng anak. Na minsan nagkakaroon kami ng lapse sa mga vaccines nila. Never kaming naka-experience, at sana wag naman po, pero never kaming naka-experience na mamatayan siya ng anak or, uh, malaglagan siya. Po, gusto ko lang din po <laughs> magpasensya kasi super late na po naming nai-upload or nakakapag-vlog kasi sobrang busy lang po dito sa aming farm at saka sa, sa personal life po namin. Hindi po rin namin naibabalance. Pero gayon pa man po, patuloy pa rin po kami mag-upload. I-update kayo kung ano na mga nangyayari dito sa farm. Thank you po pala kasi ang taas na ng views natin dun sa, uh, Madre de Agua o kung paano magparami ng Madre de Agua. Kung hindi nyo pa po napapanood ito, ililink ko na lang po sa caption or sa baba para po mapanood nyo or para makatulong din sa inyo kung paano po kayo magsimula or paano po magparami ng mga Madre de Agua nyo. Especially if may alaga kayo sa farm nyo or sa backyard nyo.
Sige, ganun mo lang. I-ano mga i-, ilan.
You know.
Ano ito, sa mga kambing. Labas. Baba ka dun ah. Ito. Ayan na sila. Hindi ko na video. Hi!
Oo, oh, oh, lalaglag.
Good job. The date today is February twenty-nine. Humabol na naman. Pero dalawang lalaki na naman po. Third time na po na puro lalaki ang, kani ang kanyang anak. Good job, mama. Yung pag...
Eh, kamukha niya. Ito, ito.
Oh, nandun sila sa ano. Kinakain yung mga kan, palaya doon.
Ayan na po sila. Ang gawin. Kamukha niya pareho.
Mom, ito si, si, ito si Mami.
Anong gusto mong name, Miguel?
Ah, Miguel.
Oh, tapos?
Tapos si Mami. Ay, ay hindi.
Dalawang boys kasi yan, anak. Anong gusto mong name?
Um, boy is Miguel at ito si Daddy lalaki.
Yun, yun, good job.
Ayun, naka the first dede.
First Dede.
Healthiest dede.
Magdidi ka na rin, Miguel.
Ayan, susunod na yung isa.
Susunod na yan. Kanina pa yan isa?
So, na hindi na naman naabutan. Pero sabi ni Daddy, kanina daw umaga, nakahiga na sila. Nakahiga na to. And talagang pansin namin sa kanya na dalawa yung magiging kambing niya. Kasi sobrang laki ng tiyan niya naman. Ayun na po, nanganak na po si F two. Yun po talaga yung inaabangan ko bago ko tapusin tong video to. Dalawang buckling, healthy bucklings po sila. Yun yung isa. Yung dalawa, pangalawa. Ito kasi yung sunod eh. So, abangers pa kami. Tuturukan pa namin ng ano yan, ng iron, ng mga vitamins para maging strong sila dito sa outside world. Thank you for watching po. Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta, sa mga nagko-comments, at nagsusubscribe, sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po. And if nagustuhan nyo po tong video na to, please do like and do subscribe. Tapos if may time, hit the tiny bell po beside it para po ma-notify kayo if may mga bago kaming vlog sa aming backyard. Maraming maraming salamat po. Bye!